Po sa inyo lahat, no? Sabi po ng presidente natin to DILG, ito po tinatawag natin focus talaga. Focus po dun sa paghuli ng drugs. Ang pangako po namin ni SILG to our president, we want to have 100% drug-free community po. So makakaasa po kayo na matatag po yung PNP natin sa pamumuno po ng ating minamahal nating SILG.
Maraming salamat po. Kamukha po ng sinabi namin, ang kampanya sa droga ay importanteng tulungan ng bawat sektor. Yun ang aming paulit-ulit na ine-emphasize at hindi ho namin nakakasawang sabihin ito. No? Yan ang solusyon po rito. And of course, I would like to give this microphone also sa ating PDEA, kay Asec Gumban. Sir, any words po?
Ang PDEA nagmo-monitor sa lahat-lahat ng mga galaw, especially doon sa mga shoreline natin. So, hindi lang shoreline ng Batangas, pati yung shoreline ng Cavite hanggang norte, hanggang Ilocos. Umaabot kami dito sa hanggang sa Eastern Samar, then alam niyo naman na may kuha rin doon ng mga cocaine. Dito, mostly dito sa West Philippine Sea, ang makukuha natin is mostly methamphetamine hydrochloride. Pero sa right side na naman, mostly makuha natin doon is cocaine. That is from the Mexican cartel yung side na yun. Dito is Myanmar side.
Maraming salamat, Asec Gamban. Of course, gusto ko rin naman napakinggan po natin sa ngalan na po naman ng local government unit bago ko ibigay po kay General Lucas, no? Palakpakan po natin si Governor Mandanas.
Gusto natin magpasalamat sa ating DILG at lalo-lalo na sa ating PNP, sa ating PDEA, sa lahat ng mga katulong natin na tunay na masikap at tunay na masasabi nating bayani sa panahon ito. Kaya yan ay talagang under the leadership ng ating Pangulo na talaga ipinaglalaban, laban talaga sa droga. At ipinakikita hindi lamang sa salita, kundi sa gawa na ayon sa batas na magandang pagpapagama ng ating Secretary ng DILG, Ben Paul Abalos. At ganoon din ang mga kagawaran na nasa ilalim ng DILG. Ang ating PNP na may ang ating bago pero kaagad ay nagpakita ng gilas. Ha? Ang ating General Marbil na alam natin na ito ay umuwi rin sa Balete, Batangas, linggo-linggo. Kaya masasabi natin na pinakikita na sa lalawigan ng Batangas, Huwag kayong dadaan dito, siguradong huli kayo. Ha? At bigyan din naman natin ang nanunungkulan bilang pinuno, provincial director ng PNP, si Colonel Samonte, Sam Belmonte, si Sam Belmonte. Ha? Kanina umaga, dapat sana kasama namin ang ating kagalang-galang na First Lady ay nandoon sa Tanauan. Subalit pinabuti niya na tama naman na dito siya magpunta dahil nga sa ginagawang mga checkpoints na ginawa niya ngayon. <clears throat> At nagbunga naman na yung mga nanunungkulan sa ilalim niya, kapares ni De Lima, ay kaagad ay pinakita ng magigiting ang mga naka-assign dito sa atin sa lalawigan ng Batangas. Disiplinado, ayon sa batas, ha? At tunay na naniniwala sa ating adhikain na malaki ang sinisira ng ating drugs. Ha? Subalit kailangan ito'y gawin natin ayon sa batas. Kaya nagpapasalamat ang lalawigan ng Batangas at palagay ko buong Pilipinas, ha, sa ginawa nila sa pamumuno ng ating DILG, Secretary Benhur Abalos.
Maraming salamat, Gov. But of course, gusto ko nga marinig din po natin sa ating regional director na siya nakakasakop ng Batangas. Malaki po ang lugar niya, pero maraming siyang huli sa kanyang lugar. Ang binabanggit ko po si General or Regional Director, General Lucas.
Maraming salamat po, sir. In behalf of PRO Calabarzon, we are committed in our fight against illegal drugs. Dito sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas tayong lahat. Maraming salamat po.
Maraming salamat at of course, ito'y lahat, ito po'y sa guidance at sa order ng ating mahal na presidente. Kaya po ganito ang galaw po ng kapulisyan, ng PDEA, ng lahat po ng LGUs. At bago tayo magwakas, ito yung gusto ko mapapakinggan sa kanya dahil nagulat ako. 14 billion na drugs. Pwede ba? 14 billion na drugs. Hindi siya nasilaw. Diniretso niya. Ngayon, buong buo. Tingnan pa natin dyan. Palakpakan po natin ang ating bayani ngayong araw. Ha? Jalul, please. Anong masasabi mo sa mga bagong pulis, ha? At sa ating mga kababayan?
Maraming salamat po, sir. In behalf po ng bumubuo po ng Alitagtag MPS, isa lang po masasabi ko. With due respect po sa lahat ng mga boss po natin. Nag-stem lang po ito sa aking pananaw na yung deeply seated determination po at dedication sa trabaho ko. Yun lamang po, wala na pong iba. Kasi yung pong lakas, una yung pananalig natin sa Diyos, gabayan tayo nila araw-araw. Yun lamang po yung aming armas sa pang-araw-araw pong serbisyo sa Yun lamang po at maraming salamat po.
Well said. So sa inyo pong lahat, magandang hapon at maraming salamat. Sa inyo ha, sa inyo.
That is our short
Ayan po si Sir De Luna, ang bagong bayani po ngayon.